Inihayag ng Meralco na tumaas ang mga insidente ng overloading o surge ng kuryente sa kanilang mga transformer ngayong mainit ang panahon. Sa dos por dos, ipinaliwanag ni Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga, mataas na heat index ang dahilan ng mga nasabing surge ng kuryente. Matatandaan na kamakailan lamang, ilang barangay sa Metro Manila ang nawalan ng kuryente makaraang sumabog ang kani-kanilang mga transformer.
Mm.
Inuuna namin yung mga areas na uh, talagang critical at saka maraming maraming mga tao doon. So kuminsan talagang uh, nagkakaroon ng ng time delay, but uh, we are slowly addressing it.
Mm.
I- itong naramdaman namin ngayon, itong nangyayari sa amin ngayon, is actually uh, similar doon. Naalala po ninyo nung tayo lahat naka-lockdown at hindi makaalis sa mga bahay natin.
Hmm. Opo, o
Mm.
Almost similar to, pero ako sa tingin ko, sa tinagal-tagal ko sa Meralco, thirty-five years na po ako eh. I, I think this is really unprecedented. Uh, yung heat index, yung init ng panahon,
Oo. Mm.
Mm.
is causing our facilities to really be affected.
Ayon kay Zaldarriaga, doble rin ang oras ng trabaho ng cooling appliances at halos wala ng patayan gawa ng matinding init. Bilang tugon sa mga nagsasabugang transformer, sinabi ng Meralco official na agad nilang isinasaayos ang mga ito upang makatulong sa mga apektadong residente. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.